Kaya all the more important na kumilos po ang kabataan. Ang mga kabataan, mataas yung distrust ngayon sa mga nangyayari. Hindi nakikita yung future sa tuloy-tuloy na pagpasok ng mga political dynasties ng mga malalaking negosyante sa political system natin. Ang Makabayan, naghain po tayo ng mga bills to facilitate a change. Andiyan yung Genuine Party List Group and Nominees Bill. Nag-file din tayo bilang priority measure yung Anti-Political Dynasties Bill at even yung isang resolution calling for open BICAM. Among many measures na ine-explore natin para ma-ensure yung transparency and even yung involvement ng taong bayan sa mga political processes. Pero facilitators lang po ng pagbabago ito. Ang tunay na pagbabago po ay dadalhin pa rin ng malawakang pagkilos ng mamamayan, no? Broad People's Movement. And ang programa pong ito ay nagsisilbing gabay. Ito ay nanghihikayat at nagcha-challenge sa mas marami na ito po ang solusyon, ito po ang isang programa na pwede nating pagkaisahan. Paano ba natin malulutas yung mga problema? Dahil hindi po ito malulutas ng isang bill lang din na nagpo-prohibit ng political dynasties dahil ito nga, prohibited na siya sa Constitution pero nahanapan pa rin ng paraan para paikutin siya. Or even, nakalagay na rin sa Constitution na dapat marginalized and underrepresented yung sectors na pumapasok sa party list system. Pero nagkaroon ng Supreme Court decision na dinefeat ito, meaning ever-evolving ang batas, ever-evolving ang political processes. Ang maninigurado, ang magsisigurado na ang interes ng taong bayan ang nariyan pa rin ay ang lagit-laging pagkilos ng taong bayan. Yun po ang gusto nating mangyari amidst this political crisis. Mas malawak ang edukasyon, mas malawak na organizations, at mas involved po sila sa iba't ibang mga gawain po. Hindi lang sa gobyerno, pero sa labas. At paano maitataguyod mga polisiya na baka ang sasagutin yung kapakanan ng taong bayan.